Isipin mo kung bibigyan ka ng uniberso ng isang espesyal na pagkakataon, isang beses lang bawat taon, upang madaling magtagumpay sa iyong mga pangarap, malalaman mo ba kung paano ito samantalahin? Ang linggo ng iyong kaarawan ay may higit na kapangyarihan kaysa sa iyong akala, at ang oras upang buksan ang iyong kasaganaan ay ngayon na. Ang iyong kaarawan ay higit pa sa isang pagdiriwang ng isang taon na lumipas, ito ay isang kosmikong pag-aayon, isang sandali kung kailan ang uniberso ay nasa iyong panig. Para sa karamihan, ito ay panahon ng mga salo-salo at mga hiling, ngunit paano kung sasabihin ko sa iyo na ang linggo ng iyong kaarawan ay talagang isang gintong pagkakataon upang magtagumpay sa lahat ng iyong nais? Mula sa pag-ibig hanggang sa kayamanan, mula sa tagumpay hanggang sa kapayapaan, ang linggong ito ay may potensyal na baguhin ang iyong buhay sa paraang hindi mo pa naisip. Panahon na upang gamitin ang makapangyarihang enerhiyang ito at gawing realidad ang iyong mga pangarap. Handa ka na bang tanggapin ang iyong kasaganaan? Ang kosmikong koneksyon. Ang linggo ng iyong kaarawan ay hindi basta 7 araw lang, ito ay isang pag-aayon ng mga kosmikong enerhiya na makakatulong sa iyo upang makamit ang mga pangarap na matagal mo nang nais. Kapag ang araw ay bumalik sa eksaktong posisyon nito nang ikaw ay ipinanganak, binubuksan nito ang isang natatanging pagkakataon upang magtagumpay. Ang pag-aayon na ito, na kilala bilang Solar Return, ay isang pangyayaring astrological na nagmamarka ng pagsisimula ng iyong personal na bagong taon. Ito ang panahon kung kailan ang iyong panloob na enerhiya ay pinalakas, at ang uniberso ay mas handang tumanggap ng iyong mga nais. Sa panahong ito, mas nakahanay ka sa iyong tunay na sarili. Parang ang uniberso ay nagsasabi, ngayon ang tamang oras upang kunin ang nararapat sa iyo. Ang enerhiya sa paligid ng linggo ng iyong kaarawan ay hindi lang tungkol sa pagdiriwang ng isang taon na lumipas, ito ay tungkol sa pagpapanibago ng iyong koneksyon sa uniberso at sa pag-alin sa daloy ng kasaganaan na naghihintay para sa iyo. Sa kultura ng Filipino, ang mga kaarawan ay tinitingnan bilang higit pa sa isang araw ng cake at kandila. Ang mga ito ay sagrado, isang panahon para sa pagmumuni-muni, pagpapanibago, at pagtatakda ng mga layunin. May isang lumang kasabihan na nagsasabing, ang buhay ay isang biyaya, na nangangahulugang ang buhay mismo ay isang pagpapala. At ang iyong kaarawan? Isang paalala ng mga pagpapalang darating. Ang mga bituin ay nag-aayon para sa iyo sa linggong ito, binibigyan ka ng enerhiya na kailangan upang magtagumpay sa iyong pinakamalalim na mga pangarap. Ang makapangyarihang pag-aayon na ito ay hindi isang pagkakataon lamang, ito ay isang universal na kaloob na dumating lamang isang beses sa isang taon. Ang uniberso, sa pamamagitan ng posisyon ng araw sa kalangitan, ay hinihikayat kang pumasok sa iyong buong potensyal at tinutulungan kang makarating sa mga bagay na tunay mong nais. Ito ang iyong panahon upang magtakda ng malinaw na mga layunin, gumawa ng mga hakbang na may inspirasyon, at masaksihan ang lahat ng iyong pinaghirapan na nagsisimulang magkasama. Kung nagtataka ka kung may tamang oras ba para magtagumpay, ang linggo ng iyong kaarawan ay ang sagot.
Ang kosmos ay nag-aanyaya, hinihikayat kang yakapin ang iyong lakas, magtiwala sa iyong intuisyon, at i-align ang iyong mga aksyon sa iyong mga nais. At kung pakiramdam mo ay natigil, hindi sigurado, o nawawala, ito ang perpektong sandali upang muling makipag-ugnay sa iyong tunay na landas. Pagtukoy sa iyong pagkakataon para magtagumpay. Ngayon na nauunawaan mo na ang makapangyarihang kosmikong puwersa na kumikilos sa linggo ng iyong kaarawan, oras na upang masusing alamin kung paano mo matutukoy ang pagkakataon para magtagumpay at paano ito magagamit sa pinakamabuting paraan. Hindi sapat na malaman lamang na ang panahong ito ay may malaking potensyal, kailangan mong maging maalam sa mga senyales, signal, at mga oportunidad na dumarating sa mga mahalagang araw na ito. Una sa lahat, ang uniberso ay laging nakikipag-ugnayan sa iyo. Sa linggo ng iyong kaarawan, ang mga senyales ay magiging mas maliwanag kaysa kailanman. Maaari itong dumating sa anyo ng isang hindi inaasahang ideya, isang biglaang oportunidad, o isang muling pagkakaroon ng kaliwanagan tungkol sa iyong landas. Napansin mo ba ang mga sandali ng malalim na inspirasyon o mga ideya na parang nanggaling mula sa wala? Iyon ay ang uniberso na tinatapik ka sa balikat, hinihikayat kang kumilos. Ang susi sa pagtukoy ng pagkakataon para magtagumpay ay pagiging maalam. Magbigay pansin sa mga pag-isip at damdamin na dumarating. Mas nararamdaman mo ba ang higit na enerhiya, pag-asa, o sigla kaysa karaniwan? Ang iyong enerhiya ay pinalakas, at ang uniberso ay nagbabalik nito sa iyo. Ang iyong mga intuisyon ay mas matalim at mas nakakonekta ka sa iyong mga tunay na hangarin. Pagkatiwalaan ang mga damdaming ito, ito ang gumagabay sa iyo patungo sa tamang landas. Isa pang paraan upang matukoy ang makapangyarihang panahong ito ay sa pamamagitan ng mga sinkronisidad na nagsisimulang mangyari sa iyong paligid. Ang mga bagay ay maaaring magsimulang mag-alin ng walang kahirap-hirap. Maaari mong makatagpo ang mga tao na nag-aalok ng mga payo o suporta na matagal mo nang hinihintindi, o baka ang mga oportunidad ay dumating sa mga lugar na hindi mo inaasahan. Hindi ito mga pagkakataon lamang, ito ang paraan ng uniberso upang sabihin sa iyo na ikaw ay nasa tamang landas. Ang mga sandaling ito ay kadalasang tinatawag na mga senyales, maaari itong kasing simple ng mga paulit-ulit na numero, isang kantang tumutukoy sa iyo sa tamang oras, o isang pag-uusap na nagbabago ng iyong pananaw. Sa kultura ng Filipino, ang mga sandaling ito ay tinatawag na magandang pagkakataon, at tinitingnan ito bilang mga senyales na ikaw ay naka-align sa iyong tunay na sarili. Kung magsimulang mong mapansin ang mga pattern na ito sa linggo ng iyong kaarawan, ito ay isang malinaw na signal na ang uniberso ay nagbubukas ng mga pintuan para sa iyo. Ang iyong tungkulin ay dumaan sa mga pintuang iyon ng may kumpiyansa at kaliwanagan. Tandaan, ang pagkakataon para magtagumpay ay hindi lamang tungkol sa paghihintay na mangyari ang mga bagay.
Ito ay tungkol sa aktibong pakikilahok. Kapag natukoy mo na ang mga senyales, kumilos agad. Kung ito man ay paggawa ng tawag, pagpapadala ng email, o pagsunod sa isang matagal ng pangarap, pagkatiwalaan na ang uniberso ay naglatag ng pundasyon, at ngayon ay ang iyong pagkakataon upang magpatuloy. Ang kapangyarihan ng intuisyon. Sa puso ng pagtagumpay ay isang mahalagang elemento, ang intensyon. Sa linggo ng iyong kaarawan, ang iyong mga intensyon ay may higit na bigat kaysa sa kahit anong oras ng taon. Ito ang sandali kung kailan ang iyong mga nais ay hindi lamang mas malinaw kundi pati na rin mas naka-align sa enerhiya ng uniberso. Ang uniberso ay handang makinig, ngunit ikaw ba ay handang humiling? Ang pagtatakda ng intensyon ay tulad ng pagtatanim ng mga binhi sa matabang lupa ng uniberso. Gaya ng isang binhi na nangangailangan ng pag-aalaga, pagpapakain, at tamang kapaligiran upang lumago, ang iyong mga intensyon ay nangangailangan ng parehong bagay. Ang intensyon ay hindi lamang mga pag-isip, sila ay mga makapangyarihan at nakatutok na mga nais na maaaring magbago ng iyong realidad kapag binigyan ng wastong atensyon. Sa linggo ng iyong kaarawan, maglaan ng oras upang malalim na magmuni-muni kung ano talaga ang nais mo sa iyong buhay. Nais mo ba ng kasaganaan sa pinansyal, pag-ibig, mas magandang kalusugan, o personal na pag-unlad? Ano man ito, maging tiyak sa iyong mga intensyon. Mas malinaw ang iyong intensyon, mas malakas ang magiging tugon ng uniberso. Maraming tao ang hindi binibigyan ng sapat na pansin ang kapangyarihan ng pagiging malinaw sa kanilang mga nais. Kadalasan, may mga malabong hangarin tayo, tulad ng gusto kong maging masaya o gusto kong magkaroon ng mas maraming pera. Ngunit ang mga intensyong ito ay hindi sapat na tiyak upang gabayan ang uniberso patungo sa mga tunay nating pangangailangan. Ang susi ay hilingin ang eksaktong bagay na nais mo. Sa tradisyon ng Filipino, kapag tayo ay nagdarasal, madalas tayo ay partikular sa ating mga kahilingan. Hinihiling ko po ang magkasunod na biyaya, magandang kalusugan at isang maayos na trabaho. Ang ganitong nakatutok na intensyon ay makapangyarihan dahil itinutok nito ang iyong enerhiya patungo sa isang malinaw na layunin. Kapag naitakda mo na ang iyong mga intensyon, mahalaga na manatili kang tapat dito. Madaling maligaw ng landas o mawala ng pag-asa kung hindi mangyari agad ang mga bagay. Ngunit tandaan, ang uniberso ay may sarili nitong oras ng operasyon at ang pasensya ay susi. Magtiwala na ang iyong mga intensyon ay narinig na, at ang uniberso ay naghahanda upang maghatid sa tamang panahon. Isang mahusay na paraan upang palakasin ang iyong mga intensyon ay sa pamamagitan ng pasasalamat. Ang pasasalamat ay tulad ng tubig na nagpapalago sa iyong mga binhi. Pinapalakas nito ang enerhiya ng iyong mga nais at binubuksan ang iyong puso upang tumanggap.
Simulan ang bawat araw ng linggo ng iyong kaarawan sa pagpapahayag ng pasasalamat sa mga mayroon ka na at sa mga biyayang paparating. Sa pamamagitan ng pagbuo ng isang ugali ng pasasalamat, mas lalo mong inaligin ang iyong sarili sa kasaganaan na handa nang ibigay sa iyo ng uniberso. Ang linggo ng iyong kaarawan ay ang iyong panahon upang humiling ng may intensyon, focus, at pasasalamat. Ito ay hindi lamang paghiling, ito ay isang maingat at makapangyarihang aksyon. Naghihintay ang uniberso na pumasok ka sa iyong kapangyarihan at kunin ang iyong mga hangarin. Mga ritual at practice upang pahusayin ang pagtagumpay. Habang malakas ang kapangyarihan ng intensyon, may mga ritual at practice na makakatulong sa pagpapalakas ng iyong kakayahan upang magtagumpay sa linggo ng iyong kaarawan. Ang mga ritual na ito ay dinisenyo upang ialigin ang iyong enerhiya sa uniberso, na lumilikha ng isang kapaligiran kung saan ang iyong mga hangarin ay maaaring magtagumpay. Sa kultura ng Filipino, ang mga ritual ay may mahalagang papel sa pakikipag-ugnayan sa banal at sa kalikasan. Ang mga praktis na ito ay simple, ngunit makapangyarihang mga kasangkapan na magpapalakas ng iyong mga pagsusumikap sa pagtagumpay. Isa, pagsusulat ng iyong intensyon, isang sagradong practice. Isa sa pinakamakapangyarihang paraan upang patibayin ang iyong mga intensyon ay ang pagsusulat ng mga ito. Kapag isinusulat mo ang iyong mga nais, hindi lamang ito iniisip, isinusulong mo sila sa pisikal na mundo. Sa linggo ng iyong kaarawan, maglaan ng oras upang isulat ang iyong pinakamahalagang mga hangarin. Maging tiyak, detalyado, at malinaw. Isulat ito ng may intensyon na ang mga salitang ito ay magsisilbing pisikal na representasyon ng iyong mga hiling. Sa kultura ng Filipino, mayroon tayong lumang praktis na tinatawag na pangako, kung saan isinusulat natin ang ating mga intensyon o dasal sa papel, tinatago sa isang kahon, o itinatali sa isang puno. Ang praktis na ito ay sumisimbolo ng pangakong ginawa mo sa iyong sarili at sa uniberso. Pagkatapos mong isulat ang iyong mga intensyon, ilagay ito sa isang espesyal na lugar, isang kahon o isang sagradong espasyo sa iyong bahay. Pagkatapos, mag-visualize ng buhay na nangyayari na ang iyong mga hangarin habang binibigyan mo ng focus ang iyong enerhiya dito. Dalawa, pagpapailaw ng kandila, pag-anyaya ng banal na enerhiya. Isa pang makapangyarihang ritual sa linggo ng iyong kaarawan ay ang pagpapailaw ng kandila. Kilala ang apoy sa kanyang transformative na enerhiya, at ang pagpapailaw ng kandila ay kumakatawan sa liwanag at pagbabago. Pumili ng kandila na tumutugma sa iyong mga intensyon. Halimbawa, kung ikaw ay nagtataguyod ng kasaganaan sa pinansyal, maaaring ang isang berdeng o gintong kandila ay akma. Kung ang pag-ibig at pagpapagaling ang iyong mga layunin, isang rosas o puting kandila ay makakatulong sa iyo.
Habang pinapailaw mo ang kandila, magsalita ng isang dasal o affirmation ng malakas. I-visualize ang iyong mga nais na nagiging totoo habang ang apoy ay umiilaw. Ang mainit na liwanag ay kumakatawan sa enerhiya ng uniberso na nagtatrabaho upang matupad ang iyong mga intensyon. Ang simpleng aksyon na ito ay maaaring gawin araw-araw sa linggo ng iyong kaarawan upang mapanatili ang focus at kaliwanagan. Sa tradisyon ng Filipino, ang mga kandila ay ginagamit sa mga ritual upang mag-anyaya ng mga pagpapala at proteksyon. Madalas nating pinapalawig ang mga kandila sa mga mahalagang okasyon upang imbitahan ang banal na enerhiya sa ating mga tahanan, at ang linggo ng iyong kaarawan ay ang tamang panahon upang gamitin ang praktis na ito para sa pagtagumpay. 3. Ritual ng pasasalamat, pagpapahayag ng pasasalamat para sa hinaharap. Isa pang makapangyarihang praktis ay ang ritual ng pasasalamat. Araw-araw sa linggo ng iyong kaarawan, maglaan ng ilang minuto upang magpasalamat sa mga pagpapalang mayroon ka na. Ang ritual na ito ay nakakatulong upang tumaas ang iyong vibration at magbukas sa pagtanggap ng higit pang biyaya. Ang pasasalamat ay isang makapangyarihang kasangkapan sa pagtagumpay dahil ito ay nag-aalin sa iyo sa enerhiya ng kasaganaan. Kapag nagpapakita ka ng pagpapahalaga sa iyong mga mayroon, lumilikha ka ng espasyo para sa higit pang pagpapala upang dumating. Sa kultura ng Filipino, ang pasasalamat ay malalim na nakatanim sa ating pang-araw-araw na buhay. Ipinapakita natin ang pasasalamat para sa pinakamaliit na mga gawa ng kabutihan, at ang pasasalamat na ito ay tumutulong upang mapanatili ang positibong enerhiya. Sa linggo ng iyong kaarawan, gawing ugali ang maglaan ng sandali ng katahimikan, magmuni-muni sa iyong mga pagpapala, at magpasalamat para sa mga manifestasyon na dumarating na. 4. Visualization, pagkakita ng iyong tagumpay. Sa wakas, isa sa mga pinakamakapangyarihang practice na maaari mong gawin ay visualization. Maglaan ng ilang minuto araw-araw upang magmeditasyon at i-visualize na ang iyong mga pangarap ay natutupad na. I-visualize ang iyong sarili na nabubuhay ng iyong pangarap na buhay, nararamdaman ang mga emosyon na kaakibat ng pagkamit ng iyong mga layunin. Kung mas vivid mong maipapakita ang iyong tagumpay, mas magiging totoo ito. Sa linggo ng iyong kaarawan, ang iyong kakayahan sa visualization ay tataas, kaya gamitin ito sa pinakamalaking potensyal. Ang visualization ay isang kasangkapan na ginagamit ng maraming Filipino kapag nagdarasal para sa kanilang mga pangarap. Isinasara natin ang ating mga mata at inaasahan ang buhay na nais natin, pinapayagan ang isip at espiritu na kumonekta sa banal. Sa parehong paraan, maaari mong gamitin ang praktis na ito sa linggo ng iyong kaarawan upang palakasin ang iyong proseso ng pagtagumpay. Pag-aalin sa oras ng uniberso.
Ang pagtagumpay ay hindi lamang tungkol sa paghiling ng iyong mga nais, ito ay tungkol sa pag-aalin ng iyong mga aksyon sa natural na daloy ng uniberso. Ang linggo ng iyong kaarawan ay nag-aalok ng perpektong pagkakataon upang gawin ito dahil ang mga kosmikong enerhiya ay kakaibang sumusuporta sa panahong ito. Gayunpaman, upang tunay na magtagumpay, kailangan mo ring magtiwala sa oras ng uniberso at maging handa na kumilos ng may inspirasyon. Ang uniberso ay may sarili nitong timeline, at minsan ang oras ay hindi palaging tumutugma sa iyong mga inaasahan. Ito ang dahilan kung bakit mahalaga na magtiwala sa proseso. Ang linggo ng iyong kaarawan ay nagbibigay sa iyo ng enerhiya at kaliwanagan upang matukoy kung kailan ang tamang oras upang kumilos. Ang pag-aalin na ito ay hindi tungkol sa pagmamadali, ito ay tungkol sa pag-unawa na ang mga bagay ay nagbubukas sa tamang oras. Sa linggo ng iyong kaarawan, maaaring maramdaman mong mayroong mga hakbang na kailangan mong gawin. Ang mga damdaming ito ay hindi mga pagkakataon lamang, sila ay mga senyales na tinutulungan ka ng uniberso na makarating sa tamang landas. Kapag nararamdaman mong kailangan mong kumilos, maaaring ito ay makipag-ugnayan sa isang tao, magsimula ng bagong proyekto, o gumawa ng isang matapang na desisyon, magtiwala na ang uniberso ay tinutulungan kang magpatuloy sa tamang direksyon. Sa kultura ng Filipino, madalas nating sinasabi, lahat ng bagay ay may tamang oras. Ipinapakita nito ang paniniwala na ang pasensya ay susi sa pagtanggap ng ating mga nais. Gaya ng natural na pagbabago ng mga panahon, ang enerhiya ng uniberso ay magbubukas sa tamang sandali. Magtiwala na ang iyong mga manifestasyon ay darating sa iyo sa banal na oras, at kapag dumating ito, magiging mas makapangyarihan kaysa sa anumang naiisip mo. Isa sa mga pinakamakapangyarihang paraan upang mag-alin sa oras ng uniberso ay ang kumilos ng may inspirasyon. Nangangahulugan ito ng pagiging konektado sa iyong intuisyon at kumilos kapag nararamdaman mo ang spark ng gabay. Kapag kumilos ka ng ganito, inasync mo ang iyong enerhiya sa uniberso na nagpapadali ng daloy ng proseso ng pagtagumpay. Isang magandang praktis sa linggo ng iyong kaarawan ay ang magtago ng journal kung saan itatala mo ang mga pag-isip o inspirasyon na dumating sa iyo. Ang mga ito ay kadalasang paraan ng uniberso upang magbigay ng direksyon. Habang nire-reflect mo ang mga sandaling ito, magsisimula kang makita ang mga pattern at senyales na magtuturo sa iyo patungo sa iyong mga layunin. Tandaan, ang pagtagumpay ay hindi isang karera, ito ay tungkol sa daloy. Maaaring hindi mo matanggap ang lahat ng sabay-sabay at ayos lang iyon. Inihahanda ka ng uniberso para sa mga darating, at mas magtiwala ka sa oras, mas madarama mo ang iyong pag-aalin.
Pagtitiwala sa proseso at pagdiriwang ng iyong kasaganaan. Habang papalapit na ang pagtatapos ng linggo ng iyong kaarawan, oras na upang magmuni-muni sa iyong paglalakbay at magtiwala na ang lahat ng iyong inilunsad ay nagaganap na sa likod ng mga eksena. Ang pagtagumpay ay isang proseso, at habang maaaring hindi mo agad makita ang mga resulta, ang uniberso ay ina-align na ang lahat ng bagay para sa iyong kapakinabangan. Ang susi ngayon ay magtiwala na ang iyong mga nais ay inaalagaan sa tamang oras at paraan. Isa sa mga pinakamahalagang bagay na maaari mong gawin habang dumadaan ka sa prosesong ito ay ang magdiwang. Kilala ang mga Filipino sa kanilang masayang mga selebrasyon, mula sa mga simpleng pagtitipon ng pamilya hanggang sa mga grandeng fiesta. Ang mga kaarawan, lalo na, ay mga pagkakataon kung saan hindi lang natin ipinagdiriwang ang nakaraang taon, kundi pati na rin ang hinaharap. Sa parehong paraan, pagkatapos itakda ang iyong mga intensyon sa linggo ng iyong kaarawan, magdiwang ng mga maliliit na tagumpay at progreso na iyong naabot. Ang mga selebrasyong ito, gaano man kaliit, ay nagpapadala ng mensahe sa uniberso na handa ka nang tumanggap ng higit pang kasaganaan. Ang pagtitiwala sa proseso ay tungkol sa pagpapakawala ng kontrol. Natural lang na nais mong mangyari ang lahat ayon sa iyong plano, ngunit kapag nagtiwala ka na ang uniberso ay alam kung ano ang iyong kailangan at kung kailan mo ito kailangan, inilalabas mo ang anumang hadlang. Gaya ng pagtatanim ng binhi at pagtitiwala na ito ay tutubo sa tamang oras, ang iyong mga manifestasyon ay inaalagaan din ng uniberso. Huwag madaliin ang proseso ng paglago, hayaan itong maganap ng natural. Ang pasasalamat ay isa pang susi sa prosesong ito. Habang papalapit ang katapusan ng linggo ng iyong kaarawan, maglaan ng oras upang magpasalamat sa lahat ng bagay na na-manifest na. Ang pasasalamat ay isang makapangyarihang kasangkapan na nagpapalakas ng iyong koneksyon sa uniberso at nagpapanatili ng iyong enerhiya na naka-align sa kasaganaan. Sa kulturang Filipino, ang pagsabi ng isalamat ay hindi lang isang salita, ito ay isang malalim na pagkilala sa mga pagpapalang natamo. Gawin ito araw-araw habang patuloy mong ipinapahayag ang iyong mga nais. I-celebrate ang kung nasaan ka ngayon nang hindi nag-aalala tungkol sa katapusan. Ang bawat sandali ng saya, bawat pag-usad, at bawat maliit na hakbang pasulong ay isang tagumpay sa proseso ng pagtagumpay. Habang nagtitrust at nagdiriwang ka, binubuksan mo ang iyong sarili sa pagtanggap ng higit pa. Panghuling kaisipan at panawagan sa aksyon. Habang papalapit na ang pagtatapos ng linggo ng iyong kaarawan, maglaan ng sandali upang magmuni-muni sa kapangyarihan na iyong na-unlock sa iyong sarili. Ang espesyal na panahong ito ay hindi lamang tungkol sa paglipas ng isang taon, ito ay isang sagradong pagkakataon kung saan ang uniberso ay naka-align sa iyong mga intensyon, kaya't ito ang perpektong pagkakataon upang magtagumpay sa iyong mga pangarap.
Ngunit tandaan, ang pagtagumpay ay hindi isang pangyayaring isang beses lang. Isa itong panghabang buhay na praktis ng pagtatakda ng malinaw na mga intensyon, pagtitiwala sa proseso, at paggawa ng mga hakbang na may inspirasyon. Ang linggo ng iyong kaarawan ay simula pa lamang ng iyong paglalakbay. Handa nang suportahan ka ng uniberso, ngunit ikaw ang may hawak ng unang hakbang. Habang nagpapatuloy ka sa iyong landas, manatiling bukas sa mga senyales, maging aligned sa iyong mga layunin, at palaging magtiwala na ang kasaganaan na iyong hinihiling ay paparating na. Ngayon na alam mo na ang lihim ng kapangyarihan ng linggo ng iyong kaarawan sa pagtagumpay, oras na upang ilapat ang kaalamang ito sa aksyon. Itakda ang iyong mga intensyon, isagawa ang mga ritual na umaayon sa iyo, at magtiwala na ang lahat ay nagaganap ayon sa plano. I-celebrate ang iyong progreso at maging mapagpasensya habang ang uniberso ay naghahatid ng mga biyayang iyong tinawag. Panawagan sa aksyon, simulan ngayon. Itakda ang iyong mga intensyon, magtiwala sa proseso, at mag-commit sa iyong mga manifestasyon. Naghihintay na ang uniberso na pumasok ka sa iyong kasaganaan. Sasagutin mo ba ang tawag?